Hey! Oh. Ito yung dead end. Ayun na, nandito na tayo sa seawall. Wow! Grabe, super lamig. Woo! Lamig. Grabe, bundok na tayo eh. La! Oh! Ah, baka ito na yun. Woo! Wow! Sa uli <laughs> palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Wow! Ang ganda ng dagat pa. Ganda ng dagat, migo. Tiny house. Wow, langka. Wow, ito na. Nandito na tayo. Wow, ang ganda ng daan. Ito yung mga paborito kong daan. Oh, ganda. Super ganda, oh. Oh, wow. Oh, ganda. Oh, ganda. Wow. Uy, mukhang madulas yung daan. La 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 la. Halo, hali, hali. La la. <laughs> Slide sa balan. Ito yung mga gusto kong mga daan talaga. Yung mga extreme talaga ba? Diba? Wow, ganda ng dagat. Ah. Wala makakapigil sa amin kahit umulan man. Ah, nandito na tayo. Ayan, nandito na tayo. Hey! Hey! So, what's up yo, amigo? <laughs> Ikaw po si amigo. Ayan, nandito na kami. Let's go. Hey, wow, lamis dagat eh. Wow. Ha? Gana Miss Chay oh. Tao ba nami? <laughs> Garbor na mo, mami. <laughs> Wow, lamis dagat eh.
Ayan, hello mga amigo, what's up mananap? Haplas! Wow, kadalag haplas oy! Unsa man ako mga nagsulti daan?
Kabuhi kol.
Ayan, sugba na, sugba. Woo! Itong amigo na pinaka-power mo sugbag isda. Mga taga-Kiblawan ng mga powers kayo. Tara, mao na imong bugas, among gitakang na. Wala na, wala kuyaw kayo, wala na eh. Wala eh, gamit mga kimpit. Dara kamot itrada.
Gahay kay kamot ay.
<laughs> Kubala na, kubala na eh. May king dagat oh.
Shout out call.
Mga tisoy kayo mga amigo na to, mga tisoy kayo dro. Oh. Focus eh, focus na doon eh, focus. Focus na eh, busy kayo isa oh, busy kayo eh, focus eh. <laughs> Ayan, nandito ako sa may tabing dagat mga amigo. Ayan. Pakadilim. Sarap talaga dito mga amigo. Uh, good experience dito mga amigo. Wow. Napakasulit ang pagpunta namin dito sa Gov Gen. Napakaganda ng dagat talaga nila. <laughs> Wala, lakas ng alon. Lakas ng yung Gov Gen mga amigo. Ah. Eh, woo, white sand. Ay, kalami, ay, kalami. Naon sa mga panggusla, ay panggusla. Gusla na jud, gusla ay. Panggusla na jud oh. Panggusla, panggusla. Panggusla. Ah, wala na gibalik ng piranha eh. Eh. Meeting meron.
Bag mga mayo nga clip.
Uh, good morning, Gov Gen. Ayan. Yes. Ayan, tapos na tayo maligo. Ah, uh, magbibihis na tayo ngayon. So, gear up na tayo. Kasi, jump up na tayo. Pupunta pa tayo ng yung sa may Parola. Ni Jose. Payag si Jose ba na? Si Jose ako na nagtindog. Ngayon mga amigo, nag-jump up na kami. Papunta na kami sa Parola. Ay, kahapon kasi hindi na kami naka, nakapunta doon kasi medyo tapos na kami sa oras. Kaya nagstay muna kami dito. Ngayon ay matutuloy na talaga. Makakapunta na talaga tayo ngayon. So, doon natin location ngayon sa Parola before tayo uwi. Okay, let's go! Ooh, kahadlok dalan. Kahadlok dalan, slide. Nakakatakot yung daan, <laughs> amigo.
Nandito na tayo sa Parola. Yun oh. Wow. Sana all. Yan, sa wakas, nakaabot na rin sa Parola. Ano? Lancha. Ayan, kakain muna kami mga amigo. So, babalikan ko kayo mamaya. Okay. Ale, kaon oh, kaon. Kaon, kaon, kaon. <laughs> Ayan, nandito na kami sa may Parola. Ito yung dulo ng Gov Gen. Dulo ng mapa. Kasama ko.
Shout out mga mananap.
Ayan, kasama ko si Amigo Gibson. Napaka-loaded ito eh.
What's up?
Napaka-power. Full R B.
Shout out Pinakamalupit. R B Digos.
Wait, yeah. Eh.
We are now here in Governor Generoso, Parola, no? Makita ninyo ng Parola, no? Kung mutanaw ta dito sa atong right side, kita nyo diya, mao na ang Malita, Davao Occidental. Iba ang may alam.
<laughs> Nandito na si Jyan. Okay. Ayan, I'm back mga amigo. Ayan, saka kami dito sa lighthouse. Yun oh, yun oh. Wow. Ayan, ah, uh, magbayad sa sa entrance fee, ah, uh, fifty entrance fee, tapos may G's na kung kumasaka ka sa lighthouse. Okay, bali sixty tanan. Sulod na jud ko. Ayan, papasok na tayo. Cape San Agustin, man. Diri, saka na ta. Abol jud na diri oh. Akit na kami mga amigo. Ayan. Kita yan? Culvert yan, culvert. <laughs> Kurt. Saka to dira kay.
Saka oy.
Di ba?
Di ba isa rin sakaan ba?
Ito yung dulo ng Gov Gen. Ayan. Wala nang lupa na makikita. Dagat na. Amazing. <laughs> Ito na yung mga amigo. Napakataas pala. Oh. Ayan. Oh.
Shout out, shout out.
<laughs> Explore na to ang lugar. Wow. Nature trip to. <laughs> Wow, kita niyo yun? Grabe, napaka... Wow. Tignan nyo. Masulod mi sa langob mga amigo. <laughs> May napansin rin na hagdan ba, paubos. Tunnel ba? Murag Japanese tunnel may diri oh.
Nice pa din view diri. Oh, lo. Kawaw eh. Murag corals ba no? Bato di siya. Oh, wow. Ayan, pasukin natin dito. Ayan. Wow! Pwede maligo diri oh, tinaw kag tubig par. Wow! Ganan. Wow! Sulit na sulit ang pagpunta natin sa Gov Gen, mga amigo. Ayan. Ayan. Ayan, akyatan time na. Oh yeah. Oh yeah.
Eh, eh.
<laughs> Ito, makalipong mo na yan. <laughs> Dito yung makalipong part. Makalipong part, tuyok ba? Apa ni papitpit gilid? Hey. Oh, wow. Hey, grabe kahangak mga amigo.
Uy, daghan man di sa taas.
Wow, naayod ta. Ay!
Pag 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 pag.
Okay, kagawas si Miss Lango mga amigo. Ala, sorry, sorry. Hala, kagwapo lagi diri. Wow, oh, mga couple oh, nagpares-pares oy. Makalagot ng pares-pares diri oy oh. Makalagot ba pares-pares sila ba oh?
Kaini.
Ah!
Sa Digos. Oros mga
Picture ko. <laughs> Sobrang init mga amigo. Makaganda talaga. Wow. This is Parola Gov Gen. Yes. Huwag din lang ko to mga amigo. See you next time. Larga! Wow. Sana larga. Next tunnel ko na diri oh. Wow. Wow. Ligo diri oh, tinaw kag tubig par. Wow. Wow! Sulit na sulit ang pagpunta natin sa Gov Gen.